Hi guys! Once again, isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Si OFW Mom yun na naman po ito, Lisa. Siyempre, today, Friday, day off ako. Nandito ako sa bahay ngayon, kaya loto serye at kung ano yung aking pinagkakaabalahan tuwing day off ako dito sa bahay. Ganito lang ako magluto ng sinigang. Seafood yung sinigang namin ngayon, konting bangos, tapos konting hipon din. Hindi masyadong marami kasi hindi namin nauubos. Umaabot na naman yan ng 2 o di kaya 3 araw. Hindi kasi kami masyadong maano sa ulam, more on kanin kami, which is ngayon ang ginagawa ko is nire-reduce ko na talaga yung aking kanin as much as possible. So, habang nagluluto tayo dyan at nakikita nyo kung ano ang aking ginagawa, nagbabalik tanaw tayo way back 2015 nung bagong dating ako dito, which is hindi ko makakalimutan yun during Ramadan time din. That was June 27 nung nag-flight ako sa Pilipinas, tapos dumating ako dito ng June 28 ng tanghali, which is Ramadan time, na talagang hindi ko makakalimutan yung experience ko na kokonti pa lang ang population dito sa area kung saan ako nagtatrabaho. Pero ngayon, which is 10 years ago, talagang makikita mo na medyo may traffic na din, tapos ang dami-dami na ring mga resident dito, at saka nakakapanibago na rin kasi ang dami na talagang ipinagbago. Nung bago-bago pa lang ako dito, talagang nakatakip lang yung mukha namin. Ngayon naman, pwede na kaming hindi magtarha, pero sa workplace kasi namin, kailangan naming nakatarha kasi minsan may mga nagrereklamo na mga madam, mga asa-asawa nila na nakikita nila yung buhok namin kasi syempre iba pa rin talaga yung buhok nating mga Pilipina. So para hindi maiwasan na hindi magkaroon ng problema, syempre nag-iingat lang din kami. Kaya kung nakikita ninyo tuwing pumapasok ako na meron akong vlog is nakatarha ako ng puti, which is yun talaga yung required sa workplace namin. Ngayon, balik tayo sa aking niluluto, which is patapos na. At dyan, kumakain na rin kami ng batang kasama ko at pinapakita ko sa inyo. Meron kaming kasama dito na hindi namin alam na birthday pala niya. Binigyan niya kami ng 3 slice na cake, pero sad to say, hindi rin namin naubos kasi una muna naming inubos yung gulaman na ginawa pa namin last Friday na hanggang ngayon is meron pa, at iyan Taob ang kaldero. <laughs> O, di ba? Yan na lang yung natingnan mo. Yan pa rin ang natira sa ulam namin. Pero wala na, simot na. Which is nabusog na kaming dalawa. At ipinapakita ko rin yan sa inyo yung kuko ko na ginamit ko na pinanghimay ko ng kangkong. Yes, tama po kayo. May kangkong po dito sa Saudi Arabia. Di ko na lang nakalimutan kung magkano na yung bili namin sa 7-Eleven kagabi kasi nag-City Flower at saka nag 7-Eleven kami kagabi. Again, thank you for watching.